So mga boss, magluto na naman tayo ng ating panghapunan. Ayan. Siyempre, timplahan natin itong ating ilulutong pork. Tayo ay magluluto ng nilagang boyba. At siyempre, dito sa ating kawali ay ito, magsangkutsa po tayo ng ating, ayan, bawang lang mga boss ka-idol. Ayan. Pag ganyan, na aromatics na, ay lagay na natin itong ating uh, pork mga boss ka-idol. Simpleng pagluluto, pero ang sarap niya mga boss ka-idol. Di man kasing sarap ng luto ng tatay mo o ng nanay mo. Disclaimer lang po, masarap din po itong aking niluluto mga boss. Ito po ang kagandahan pag may tanim ka. Ayan, ang lalaki. Manguha tayo ng ating papaya ito. Ayan, ayan o, ang ating papaya. Ang ganda talaga pag may sarili kang tanim. Ayan. Siyempre, mekos-mekos natin. Siyempre, balatan natin itong ating papaya. Ang laki niya, mga boss ka-idol. Kumuha lang po tayo ng isa. Ayan. Ayan. Native na papaya to. Dami niyang buto. Ayan. Bagay, madali lang naman mabalatan itong ating papaya. Kasi ah, meron tayong peeler.
Pag ganito na mga boss ay pwede na po natin ilagay din itong tapaya. Papaya, tapaya ako. Yun kasi ang tawag namin sa papaya. Papaya mga boss. Din takpan po natin para maluto. O, yan. Magbalat tayo ng ano, sibuyas. Medyo ano, uh, bumaba na po ang sibuyas. Anihan na naman ng sibuyas. Lalo na yung ganitong klaseng sibuyas. Ang sibuyas na Tagalog. Ayan. Then, hiwain natin mga boss. Lalagay natin mamaya to pag tayo ay magsabaw na. Siyempre, buksan natin para haluin natin itong ating niluto mga boss kayo. Ganito po ang gawin nyo para madalian po ang pagluluto. Ah, pag ano na po, medyo luto na yung pork ay pwede na po natin isunod na ilagay kaagad yung papaya para madalian ang pagluto. O, pag lumambot na din yung pork, malambot na yung papaya, then magsabaw na tayo. Pag kulo na is po pwede na pong makain mga boss. Ayan. Takpan muna natin kasi hindi pa naman luto.
Then, ayan. Siyempre, baliktarin natin para mas madaling maluto mga boss. O, papansin nyo is ah, medyo luto na po yung ating papaya. Ayan. Then, ayan mga boss ka-idol. Ah, nagmamantika na. O, ayan o. Oh. Ating natuyo na yung kanyang tubig. Nagmamantika na po. Pag ganyan na is magsasabaw na tayo mga boss ka-idol. O, di ba? Ayan. Dagdagan natin ang, ang sabaw. Ayan ang ating laoya na madaming papaya. Ang laki kasi ng papaya. Sayang naman pag di natin ilagay lahat. Ayan. Then, maglagay din po tayo ng ito na po yung ating hiniwang sibuyas kanina. Isa po yung technique para hindi malansa itong ating niluluto mga boss. At syempre, tayo ay magdagdag ng asin at pampalasa mga boss ka-idol. Then, antayin natin na kumulo na yan. Pag kumulo na yan, is titikman natin kung okay na yung lasa. At pupwede na po tayo kakain mga boss ka-idol. Ayan na. Malapit na siya maluto mga boss ka-idol. At syempre, bago natin antayin uh, maluto yan, isa-shout out muna natin yung ating uh, masugid na, na manunood sa ating video. Ha, shout out kay uh, Dadapsi twenty-one seventeen ng Badiuan, Cebu City. Thank you so much idol sa palagiang uh, panunood at pagsuporta sa aking video. At sa lahat po ng aking mga manunood, mga followers, non-followers, mga F B friends na nanonood palagi ng aking mga video, lahat po ng aking video. Maraming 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 salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, nabubulol na ako. Ayan na mga boss. Kumukulo na siya. At syempre, tikman natin kung okay na yung kanyang templa.
Ayan. Okay na mga boss ka-idol. Ayan, luto na. Maraming salamat po sa pagpanood ng aking video. Magandang gabi po.